Hindi kailangang malaking negosyo agad. Kahit maliit, basta consistent ka, makakatulong ito sa monthly expenses mo. Malay mo, maging totoong negosyo pa yan at yan pa magpayaman sa'yo. Kumusta? Welcome back to the channel where we focus on leveling up your business, your mindset, and your life. I'm Edmar Arnaldo, here to share practical tips, inspiring stories, and strategies to help you grow and succeed in life without losing balance. And today, pag-usapan natin ang napapanahong usapin. Paano nga ba natin malalabanan ang mataas na cost of living? Alam ko, ramdam na ramdam natin lahat ang taas ng mga bilihin. Pero don't worry, kaya tapusin nyo to dahil may mga simple at practical tips ako para ma-manage natin ang mga budget at maibsan ang stress at gastos. Pero bago yan, ito muna ang kwento. Hanggang ngayon, nakatira pa rin ako sa bahay ng magulang ko. Typical na Pilipino kasi di ba, hindi naman tayo tulad ng sa Amerika na kapag 18, pwede ka nang bumukod. Eh sa atin, sa akin, pabor to. At iwas gastos. Tumutulong din kasi ako sa family business namin. Kaya yun na yung sahod ko. At hindi pa ako pabigat. Ang unang hakbang ay alamin kung saan napupunta ang pera mo. Gumawa ka ng budget plan. Ilista mo ang lahat ng kinikita mo at mga gastusin. Malalaman mo dito kung may mga bagay kang dapat iwasan o bawasan. Minsan, hindi natin napapansin na may mga maliliit na gastos na naiipon na pala, gaya ng mga coffee to go araw-araw o subscription services na hindi naman nagagamit. Kapag nakita mo kung saan napupunta ang pera mo, mas madali kang makakapag-adjust. Isa sa pinakamadaling paraan para makatipid ay ang pagbawas ng gastos sa bahay. Sa kuryente, gumamit ng LED lights. Patayin ang mga appliances na hindi naman ginagamit at huwag nang mag-overuse ng aircon. Sa pagkain, magplano ng weekly meals para maiwasan ang food waste. Bumili ng mga gulay at prutas na nasa seasonal dahil mas mura ito. At kung pwede, subukan mong magluto kaysa bumili ng takeout, mas makakatipid ka at mas healthy ito. Isa pang malaking gastos ay ang transportasyon. Kung may option kang gumamit ng mas murang paraan, gaya ng public transportation o bike, subukan mo yan. Kung nagko-commute ka araw-araw, maghanap ng mas efficient na ruta o transport pass na mas mura in the long term. At kung may kotse ka,
Planuhin ang alis mo para iwas unnecessary gas expenses. Iwasan mo na ang mga luho kung tight budget. Alam kong tempting ang bumili ng bagong gadgets o mag-dine out. Pero kung hindi naman ito essentials, mas mabuting ipunin na lang ang pera. Gumawa ng priority list sa gastos. Unahin ang necessities tulad ng pagkain, utilities at savings. Mag-set ka rin ng fun budget.
Kung hirap ka pa rin pagkasyahin ang budget, maghanap ng extra income. Maraming pwedeng pagkakitaan online, gaya ng freelancing at magbenta ng mga free love items. O paggawa ng small business tulad ng baked goods o crafts. Ang mahalaga, gamitin mo ang skills mo o resources na meron ka. Hindi kailangang malaking negosyo agad. Kahit maliit, basta consistent ka, makakatulong ito sa monthly expenses mo. Malay mo, maging totoong negosyo pa yan at yan pa ang magpayaman sa'yo.
Para hindi ka ma-overwhelm sa pagtitipid. Ang mahalaga, may balanse. Ang isa sa pinakamahalagang gawin ngayong mataas ang cost of living ay ang mag-invest sa sarili mo. Matutong mag-budget, maghanap ng mga free workshop, o manood ng mga video sa YouTube para madagdagan ang mga skills mo. Kapag marami kang alam at kayang gawin, mas marami ang opportunity para kumita. Hindi mo lang natutulungan ang sarili mo ngayon, pero pati na rin ang future mo. Bakit nga ba ito ginagawa? Bakit ako nagnenegosyo? Bakit ako nagba-vlog? Simple lang. Kasi gusto ko magkaroon ng mas magandang kinabukasan, hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa pamilya ko. At nais ko magbago ng kwento. Sa bawat vlog na ginagawa ko, layunin ko magbigay ng inspirasyon sa ibang may mga negosyo at nagsisimula pa lamang. Alam ko ang hirap ng pagsisimula ng negosyo at gusto ko makatulong sa iba na dumadaan sa prosesong ito na may kaalaman at lakas ng loob. Gusto kong ipakita na kahit simple lang ang simula, basta may sipag at diskarte, kaya nating umasenso. Sa bawat negosyo, talagang may mga hamon o kaaway na haharapin, mga competition, doubts, o minsan, sarili nating takot. Pero hindi yan dahilan para sumuko. Kaya nandito ako, kasama nyo. Kayo ang kasama ko sa journey na ito. Mga taong tulad ko na pinipilit lagpasan ang buhay pagnenegosyo araw-araw. May ginawa nga pala akong Facebook group. Kung isa kang negosyante o nagbabalak magtayo ng negosyo na gustong palawakin ang koneksyon, palabi ng negosyo, at matuto mula sa iba, sumali na sa Oragon Business Circle. Dito, magkakaroon ka ng access sa networking opportunities, workshop, at exclusive event na magtutulak sa business mo sa next level. Sa tulong ng kapwa mo Oragon entrepreneurs, hindi ka nag-iisa sa pag-abot ng tagumpay. Kaya huwag na magpahuli, visit our page at sumali na ngayon. Di man natin kontrolado ang mataas na cost of living, pero kontrolado natin kung paano natin ito haharapin. Ang mga simpleng hakbang, gaya ng pag-budget, pagtitipid, at paghahanap ng extra income ay makakatulong para ma-manage ng tama ang ating finances. Alam ko, ang dami na kayo natutunan. Handa na kayo harapin ang future with more confidence. Kayo, ano masasabi nyo? Comment nyo naman sa baba. At huwag kalimutang mag-like at i-share ang video na ito para aware din ang iba. Hanggang sa susunod, trust God, trust the process, and enjoy the ride. Ako nga po pala ulit si Edmar Arnaldo, PA for short. Just keep going. Stay kind, stay curious. Maraming salamat. God bless. Adios.